Last episode, ibinahagi sa atin ng ilan sa ating mga katandem ang kanilang pamamaraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng mapanirang damo sa palayan. Ngayon naman, tunghayan natin ang iba pang mga pamamaraan nila tungkol sa weed management. Oy mga katandem! Tara po, samahan ninyo ako na ikutin ang tatlong probinsya ng Isabela, Pampanga at Nueva Ecija para pasyalan ang mga magkakatandem na nagsanib puwersa para ang kanilang saka o ani ay lalong bumongga sa pamamagitan ng produkto ng Syngenta. Makikinig po tayo sa kanilang mga kwento at karanasan na kapupulutan ng aral at magagamit sa kinabukasan. Dito lamang yan sa Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition! Natutunan na natin ang kahalagahan ng pre-emergent weed control sa sakahan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang usapin sa weed management kasama ang ating mga katandem na magsasaka dito sa Luzon.
Eh, kasi kailangan maagapan dahil kasi pagka palay at damo ang kumuan, eh, ala na, malakas sa abono ang magiging kuwan, eh, pagka talagang dinamo, eh. Kaya kailangan puksain yung damo.
Pagka dinamo, naku, subo ka ng subo, hindi naman napupunta sa palay, kinakain lang ng damo.
Oo. Damo.
Kaya kumbaga, eh, baka ala ka ring anihin nun dahil lalo na't makuha yung damo, eh, matatalo ng damo yung palay.
Ay, oo, malaking epekto nung kuwan pagka talagang dinamo yung kuwan mo, halos ala ka ng aanihin din dun. Dahil kasi puro damo na yun, eh. Kung ano yung dami ng palay, siya rin dami ng kuwan, madadaig pa yung palay ng damo pagka kuwan, pagka hindi mo pinuksa.
Talaga nga namang nakapipinsala ang mga damo sa palayan. Alam nyo ba na tinatayang 56 million metric tons o nagkakahalaga ng $12 billion ang nawawala sa rice industry sa buong mundo nang dahil sa epektong dala ng mga damo sa palayan? Kung kaya't mahalagang maagapan ang pagtubo at pagdami ng mga mapanirang damo sa mga palay. Ang akala nating simpleng damo lang ay malaki pala talaga ang pinsalang dulot sa ating mga palayan. At bilang tayo ay nasa bansang ang pangunahing produkto ay palay at bigas, mahalagang alam natin kung paano mareresolba ang damo bago pa man ito makapagdulot ng problema sa ating mga palay. Alamin natin sa ating mga katandem.
Pagka kami po ay nakatanim na, ginagamitan na po namin ito ng machete. Ay, nag-spray po kami ng machete. Sa unang araw, pangalawang araw ay in-spray na po namin yung machete. Hanggang sa dumating po yung time na ito na po, at pag meron pong nakalusot doon sa nadamo, doon sa aming pong palayan, pagdating po ng mga nasa mga 14 to 16 days, siguro po nag-spray na po kami ng Revivox po, at ito po ay ginagamit po namin para makontrol po namin yung mga damo sa aming pong palayan.
Ay! Umani na naman po tayo ng mga kaalaman dito sa ating episode o kabanata mula sa ating mga dakilang magsasaka na may isang salita. Syngenta, ang kanilang laging bukang bibig, nakatandem nila sa pagpapalay na kanilang hilig. At samahan niyo pa po ako sa patuloy pang daloy ng aking mga episode na parang sa patubig, kasama si Makatang tunay na nakakakilig dito lamang sa Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition!